Okay. Hello guys, maligo. Padool. Maligo kami sa anong tawag nga sapa yan dyan?
Butoy. Kambutoy.
Kabutoy na sapa. Oh. Huwag niyong kalimutan pag-subscribe. Pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga video ko. Dito na ako sa Doña Maria. Bundok to dito sa Doña Maria. Yeah, let's go guys. Malaki kasi dito mga bato dito guys. Hirap pagbaba sa motor. Pindot sa gilid, pindot sa gilid. Pindot sa gilid, nay post diha.
Red.
Oh.